Ayan. Si, sa, pag ano naman, Dan Joy, napakagaan, napaka-chill. Kasi alam niyo naman si Dan, si Joy, na-, napaka-chill nila. Palagi nakangiti. Yun yung sinasabi ko na iba-iba yung pakiramdam. <laughs> Di ba? Ayan. Pag Jomcar naman, ano, um, medyo may pagka-good <laughs> vibes. Medyo may pagka-good vibes ang Jomcar. Na minsan naawa ko kay Joms. <laughs> Ewan ko ba, pag nakikita ko si Joms, naawa ko kay Joms. Shoutout kay Papa Joms. Hindi ko alam ba't pag nakita kita, naawa ako sa'yo. <laughs> Parang malungkot si Joms ngayon eh. Hindi ko alam eh. Ano ba? Kaya sa sunod na vlog, sabi ko pag malungkot, hindi ko na i-upload yan. Joms, pag malungkot yan, di, ayoko nang i-upload yan. Yung mga viewers natin nalulungkot. <laughs> No, iba-ibang karakter nila talaga. Legit po yan. Ayan. Oo nga po eh. Kaya mo yan, Joms. Kaya mo yan, bro. Napakabait mong bata. <laughs> Meron po, may sakit daw po sa puso si Edwin. Legit po yun. Get well soon, Eds. Yes. Gusto kasi ni David si Joy. <laughs> Cameraman mo na lang si... Oo naman, cameraman po si David. Legit po yan. Mamaya po may laro kami. Grabe ang kapatid Grace Moret. Opo! <laughs> Sabi ko nga kay Grace, ano na yun? Tat- ilang taong birthday gift na yun. <laughs> Si Marian sana bagay kay Michael. Sino Marian? Ang dami kasing Marian na binablog. Hindi po pwede si Queen. Bata pa po si Queen, guys. Ayan. Shout out. Archie. Ayan nyo po, marami pa po tayong mabablog. Huwag po kayong mag-alala. Tuloy-tuloy naman po ang pag-scout natin. Si, si Krista, bag, ano pa din po, bata pa po si Krista. Ang bagay kay Michael ay nasa ano na, mga twenty, nineteen or twenty pataas. Pag may na-scout po. <laughs> Banlo. Ano man nangyari sa Banlo? Kala ko wala nang Banlo. Yes, jowa nang dapat kay, kay, kay David. So, yun guys, bukas po, birthday ni Joy. Di ko alam kung magla-live si Kuya Val. Pero, premiere po natin yun. <laughs> Ano?
Di naman po kay, di naman kailangan na love team ka agad. Okay naman po kahit walang love team. Huwag kayong mag-alala. Yung love team po yan, yung kusa na lang po yan. Kusa, kusa na lang yan dumarating. Anong bulong? Anong bulong sa birthday ni Joy? Sasayaw po kami. <laughs> Yan na lang yung bulong. Pinaiyak mo ako. Ay, oo nga, nakakaiyak din yun. Yung kanina, guys. Kaya nga po yung title ko eh. Nung napanood ko, mas naiyak ako nung napanood ko kaysa nung mismong actual na pangyayari. <laughs> Di ko alam kung bakit. Naiyak kasi ako sa... Nung kasi nga, di ko masyado nakita yung mukha ni Grace. Pero nung sa vlog, nung napanood ko, doon ko nakita yung mukha ni Grace. Yung unang reaction niya talagang iyak si Grace eh. Kala niya kasi binibiro-biro lang namin. Di niya alam seryoso. <laughs> Siyempre, deserve naman ni Grace yun. History Channel. Shout out History Channel Vlogs! Ayan. Michael at Eden. Grabe kayo guys. Kape tayo guys. Ang pawala ng antok. May laro pa naman tayo mamaya. Laro at practice. Pambirang exercise to guys. So yun na nga guys, no? Ah, ito na nga, sasabihin ko ng aabangan. Ganito kasi ang mangyayari guys. Sa Sunday, sa March twenty-three, magkikita-kita po ang Ambassador and Ambassadress ng Velvet Box. Ano? At gagawa po kami, magsushoot po kami ng T V ad. No? T V ad po for Velvet Box na, na model ay Ambassador, Ambassadress. And ipo-photoshoot na rin po yung para po sa billboard. So pupunta po si na Queen, lahat po ng ambassador and ambassadress po. And yung po kasing T V ad na yun, yun din yung ipa-flash. Lahat, magagamit na po yun sa lahat. And yun din po yung ipa-flash dun sa March thirty naman, which is yung, uh, fashion show. Ayan guys, ang dami kong bulong ngayon. March thirty, fashion show. March twenty-eight, Family Feud. And March twenty-three, yun naman pong, uh, T V ad. No? Abangan nyo po kasi may daragdag po sa ambassadress ng Velvet Box. Alam, di ko pa sabihin kung sino, abangan nyo na lang po. Basta may daragdag sa ambassadress ng Velvet Box.
So yung shooting na yun is para sa T V ad. T V ad po. Ayan. <laughs> Hulaan nyo guys kung sino. Ah. Basta matutuwa po kayo. Ano? Kasi natalo po kasi ako sa ano eh. Dun sa voting eh, ng ano eh, ng mga boards. <laughs> Hindi, joke lang. Basta napagmitingan po yan. March twenty-three po yan. Abangan nyo yung vlog. Talagang ano po yun, aayusan sila. Parang ganito po. Pakita ko po sa inyo. Yung dating, no? Para meron po kayong idea. As the time change color, I dive into you. When summer's fading, there's nothing to do but... Kaya, guys, ano? Thank you po sa mga nag-support sa Velvet Box po. Sobrang daming orders. Grabe. Umaapaw, guys. Thank you po. Laking tulong din po yun sa mga ambassador, ambassadress, and mga... Yan. Kasi sa kanila po talaga tutulong. Yun po ang kagandahan po pag may business, makakatulong ka rin po sa mga, yan, mga empleyado, di ba? Kaya yun po, win-win.